Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel. So kagaya nakikita nyo guys, may niready akong itlog. Anim yan. Kinain ni Asis yung isa. Magagawa ako ng tokneneng. Ayan. So binabad ko na siya. Mamaya ko pa ito lulutuin. <laughs> Kasi magluluto muna ako ng ulam namin. So magluluto ako ng tinola. Ayan, naka-ready na. Ang inaantay ko na lang ay yung manok na binibili ni Asis. Tapos naka-ready na rin yung, bali yung malunggay na kinukuha ko kay Asis, 3 pieces lang. Kasi masyadong madami kapag ano, kasi malalaki yung dahon niya. Kaya sabi ko, konti lang. Ayan. So, kulo-kulo ko lang to guys, as usual. <laughs> Naantay ko si Asis yung sa manok bago ako maggisa-gisa. So, ito yung magiging merienda ko mamayang hapon, tokneneng. Hi guys! So, ayan, pupunta na kami sa center para sa aking injection. Katatapos ko lang maglinis and yun, medyo kinakabahan ako. Kasi natatakot ako sa <laughs> injection. Sa tanda kong to, sa totoo lang, takot ako sa injection. Na masakit kaya. Lalo yung pagpasok ng ano, ng gamot sa braso. Masakit ah. Sakit ang injection. Tatakot kaya ako, kaya medyo kinakabahan ako. Dala ko lahat yung records namin sa OB. Kasi baka mamaya magtanong sila kung ano-ano yung ano. Eh, yung tao doon, ano lang, midwife. Midwife ba? Alam nyo naman sa public, midwife lang meron sila. Ang OB sa mga private, ganyan. Ah, kapag sa malaking hospital, kagaya ng Bharatpur, may OB sila. Pero kapag ganyang center-center, midwife lang ba? So, ayan, pupunta na tayo doon. Kinakabahan ako kasi masakit eh. Masakit ang injection. Tama, 10 o'clock na. Open na yung center ngayon. So, nililinis lang ni Asis konti yung tuktok. Ayan. See you, see you. So, ayan guys, tapos na kaming makapagpa-register. At ang dami nilang, ang daming nag-aantay, mga baby. Schedule ngayon ng mga buntis at saka mga baby. Kaso, yung vaccine na manggagaling sa Bharatpur Hospital, wala pa, hindi pa nadating, kaya nag-aantay pa kami. Yun, kaya pala ako nahihilo, ang baba ng dugo ko. 90 over 50, Papa, no? 90 over 50 yung dugo ko, guys. Kaya ako nahihilo pala. Di bali may mga prutas-prutas ako dun sa bahay na kinakain. Malaking tulong din yun.
Magpapabili pa ako kay Asis ng ano, ng orange. Ay ano, ng suntala pala. Uso na naman ang suntala ngayon. Kasi alam nyo yan, kumakain ako ng apple na may asin. <laughs> Iba yung trip ko, <laughs> apple na may asin. Kinakain ko, guys. Yan, kaya yun. And nakakuha na kami ng yellow card. Yellow card. <laughs> Ano ba kasi ang tawag doon? Basta yung record dito sa may, ano, may center. Kasi kapag napunta na sa Bharatpur, tatanungin kasi nila yung record na yun, guys, lalo sa Bharatpur Hospital. Tatanong nila yun kung may record kayo sa center. Yan. And yun, okay naman. Binigyan nila ulit ako ng gamot. Although may gamot pa ako nabigay ng doktor nung nakaraan. Tapos binigyan nila ulit ako ng calcium at saka, ano yan? Calcium, vitamin D at saka iron. Eh, meron akong tinitake na vitamin D at saka ano, di ba? Calcium din. Iron din. So, ubusin ko muna yung binili namin sa Chaudhary. Tapos, at least meron akong tambak na gamot ba. So, ayan, nag-aantay lang kami. Ang dami, ang dami nag-aantay, guys. Nakikita nyo ba? Ay, hindi nyo pala nakikita. May tuktok na nakaharang. Ang dami mga baby. Eh, wala pa yung vaccine, kaya nandito, nag-aantay din kami. Di ko alam kung anong oras matatapos. Ayan, may bago na namang pasyente. Magpapa-injection din yung TD. What's that, Papa? TD? Tapos mayroon pala akong medicine para sa bulate. Binigyan nila ako ng medicine para sa bulate daw. So, ayun, naipasa na namin yung papel doon. Mag-aantay na lang kami na tatawagin ang pangalan. Tapos yun, i-injectionan na. Tatakot nga ako kasi masakit yung pagpasok ng gamot eh. Kasi namamanhid yung ano, pagpasok nung ano, namamanhid kaya, masakit, mamanhid yung kamay, namamanhid. Kaya, <laughs> natatakot ako, ninenervyos ako ng konti. Nandito na yung vaccine, guys. Ayan oh, nakalagay sa blue. Ayan. Dami nilang dala. Tara na, tara na. Hi guys! So ayan, bali tatapos lang namin kumain ni Asis at papababa ako ng aking pagkain. Laki ng tiyan ko. Papababa ako ng pagkain niya. No, yun nga, kaya lang sabi ko sa inyo, masakit ang injection. Wala naman. Ano, manipis yung ginamit na karayom. Yung pagtusok ng karayom, hindi mo masyadong maramdaman. Pero yung pagpasok ng gamot, talagang ramdam mo na gumanon siya sa balat. <laughs> At saka masakit na ano, yun yung ayaw ko sa injection para sa buntis. Kasi namamanhid yung kamay, guys. Kailangan ginaganon-ganon mo siya para umano yung gamot ba. Kasi masakit talaga. At saka ang daming mga bata. Ang daming mga bata na Schedule ng injection ngayon ng mga bata. Every, ano daw, every 20, na calendar nila ha, every 23 ng calendar nila may schedule. Depende kung ilang months ang bata. Kasi ako, babalik ako after 2 months. Di ba ngayon, nagpa-injection ako. Next month, wala akong injection. Sa susunod na month, meron ulit akong injection. Ayan. So, yun yung ano nila. And may bago silang bagong programa. <laughs> Kasi nung baby si Asher, pag pinapa-vaccine namin, wala yung measure-measure. Pero sa atin sa Pilipinas, meron yung measure-measure, yung mini-measure ang ulo, mini-measure yung braso, mini-measure, basta mini-measure yung bata. May gamit sila na pang-measure ba. Nung baby si Asher, walang ganon dito sa may center. Pero kanina, nakita ko sa mga baby, meron na, mini-measure na yung ulo ng baby, kung gaano kalaki yung ulo ng baby, yung sa braso ng baby, ganyan. Dati kay Asher, ano lang, timbang-timbang lang, tapos bigay lang sila ng vaccine para sa bata, pang 1 month, pang 3 months, pang 6 months, pang 8 months, ganun ba. Sabi ko, aba, medyo nag-ano sila, medyo may mga ano na ibinibigay dito sa center. And yon, Papa, no, may ano, no, may free na ultrasound, no?
Oo.
May magbibigay daw sila ng one free na ultrasound dito sa may center, pero hindi pa namin alam kung kailan. Pero ang sabi kasi ng doktor sa akin, nung OB ko, nung nakaraan, 18, 24 weeks yata. 16 to 24 weeks yung makikita. Basta ano, after 5 weeks ulit. 13, 14, 15, 16, 17, tama, 18. 18 weeks, after 5 weeks ulit, para makita kung may mata na yung baby. Pero alam niyo yung ultrasound ko nung nakaraan, guys, may ilong na yung baby, nakakatuwa. Kaya lang maliit. May maliit siya, ano siya, 0.1 centimeter, parang gano'n nakalagay yung nasal, ano siya, meron na siyang nakita na ilong na ganyan, nakakatuwa. Pero yung sa 18 weeks kasi, doon na makikita talaga na may finger na yung bata, may mata, yung sa tenga, may mga daliri sa paa, mga ganun ba. Pero kung magbibigay sila dito sa may center, baka dito kami sa may center. Kasi sabi naman nung midwife doon, free. And yun, syempre, konting tanong-tanong nga tungkol sa OB. Kasi tinanong yata nila kung taga saan yung OB. Sabi ni Asis, Bharatpur Hospital din. Ano, nagtatrabaho sa public yung ano, government yung OB ko. Na dito sa Chaudhry. Tapos yun, nakwento na parang natanong nila kung anong sabi ng OB, ganyan. Tinignan lahat nung ultrasound, blood test ko. Tapos yun, compute-compute nila tungkol sa due date, ganyan nga. Kasi tinanong nila ulit sa akin kung kailan yung <laughs> last menstruation ko, hindi ko talaga matandaan. Basta ang sabi ko, first week ng July, hindi ko matandaan ang date.
Hindi ko talaga matandaan. Kasi ang natatandaan ko lang, nung nag-swimming kami, yun yung natatandaan ko na date. Pero nung last na menstruation ko talaga, hindi ko alam kung bakit hindi ko matandaan. Basta ang alam ko lang, first week yun ng July. So, i-compute kasi nila yun sa due date eh. Kasi pumapatak yun March. Pumapatak talaga siya na March talaga siya, March 20. Kung hindi March, nasa March 26, 27, 28, 29, nandun sa ano na yun. And sinabi nga din nila, since yung first baby ko ay CS, etong second baby ko, ang sabi kasi ng midwife, para na rin sa safety namin ng baby, kailangan CS. Sabi nga ni Asis, normal naman lahat ng blood test. Hindi pwedeng mag-normal, sabi nila hindi daw. Mas safe pa rin talaga kapag CS pa rin dito sa second baby. Kasi ang sabi nga niya, sa edad na rin, sabi niya, yung siguro yung sa pag-push, ganyan, kapag nag-labor ka na. So, yun naman yung na-explain nila. Tapos yun nga, sinabi na sis na sinuggest din ng doktor na kailangan daw magpa-test, ipatest yung ganito, ganyan. Sabi ng midwife, sabi niya, oo, alam ko yan. Sabi niya, sinasuggest talaga yon ng mga OB kasi sa edad nga ng asawa mo, kasi nga matanda na. Sige, admit na natin matanda na tayo. <laughs> Na matanda na nga tayo. Pero sabi niya, parang ano yung tinanong kung ano yung decision. Kasi ang decision talaga namin guys, hindi kami magpapatest sa sinuggest ng doktor. Kasi sabi kasi ng OB, sa edad ko, may posibilidad na magkaroon ng abnormalities yung baby. May posibilidad lang naman na sinabi niya sa edad niya. Pero marami naman, kasi tingnan mo, may kakilala ako kagaya ni Ate May. Ay, si Ate May, si Ate, ano, pangalan, oh, si Ate May. Na nung ipinagbuntis din niya yung anak niya, isa lang ang anak kasi yun ni ate. Pero nung ipinagbuntis niya yun ng anak niya, mas matanda siya sa akin. Something, ilang taon ba si ate? Ang sabi niya sa akin, 40, 43 yata siya, something 43, or nasa 45 siya. Nung ipinagbuntis niya, ay mali, 40, parang ganun din. Parang pareho lang din yata sa akin. Basta nagkukwento sa akin si ate, okay naman ang bata, wala namang problema yung anak niya. Kaya, at saka yun nga, alam mo yan, yung mother instinct na malakas din naman yung kutob ko na hindi, magiging normal ang baby namin. Kahit papano naman. Parang kay Asher ba? Ganon. So, hindi. Tapos sabi sa akin ng doktor, ang sabi kasi sa akin ng OB, kapag nagpa-test ka, sabi niya, wag sa mga clinic-clinic lang na nag-o-offer ng test na yun. Sabi niya, kailangan sa mga malalaking hospital. Ngayon, nabanggit dito sa center, mahal pala talaga yon kasi, di ba nabanggit ko sa inyo sa vlog ko na si Cecil ay nagbayad sila ng 10K, more than 10K, pero kamag-anak nila yung doktor. Ang sabi dito sa center, Nasa 40,000 pala yun. Grabe, sabi ko, ha? Siguro sa atin guys, nasa 18,000 pesos. Around 18,000 to 20,000 pesos. Yun yung sinabi niya. Sabi niya, mahal talaga yun. Sabi nung midwife, nasa 40,000 yun. At sabi niya, hindi yata sa dugo. Kasi sa mga clinic-clinic, sa dugo lang yun nila kinukuha. Tapos ititest nila kung may abnormalities yung bata. Yung ano ba, yung may posibilidad na yung bata hindi makapagsalita, hindi makadinig, wala siyang pandinig, hindi siya makapagsalita, or something na special, something na yung bata magiging special, ganon. Yung mga iba daw sa dugo kinukuha yon. Pero sabi niya sa mga malalaking ospital, kagaya ng Bharatpur, kagaya ng mga malalaki ba, may mga malalaking hospital dyan sa Bharatpur. Sabi niya, ang kinukuha daw yun, yung sa tissue yata ng bata, kaya mahal, sabi niya. Pero sabi nga naman ni Asis, hindi kami magpapatest, sabi niya. At saka, sabi din nung midwife, sabi niya, wag na, sabi niya, kapag magpatest kayo ng ganyan, sabi niya, something na, alam niyo yan, may something, pag nalaman na may diferensya, may mga isasuggest sila na ganito, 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 ganyan, isasuggest nila yan. Kagaya ng ite-terminate ang bata, halimbawa, pinanganak mo yung bata na special, may special ano siya, isasuggest nila na itatanggalin kasi nga baka daw hindi maalagaan, ganito, ganito, ganito. Yun din yung in-explain kasi nung OB. Kaya sabi namin, kaya sabi ni Asis, hindi kami magpapaano, hindi kami magpapatest nun. Ano man ang magiging kalabasan ng baby, aalagaan namin siya. Kasi anak namin yun eh. Alam niyo yun. <laughs> Feeling ko talaga ang payat ko. 60 ano ako guys, 64 kilos. <laughs> Ang bigat ko no, 64 kilos ako. Bago ako nagbuntis, 58 ako. Kasi di ba nag-diet-diet ako. 58 ako. Pero nung malaman ko nabuntis ako sa dahil din siguro palagi din ako sa tubig. Laki ng tiyan ko, paano palagi ako sa malamig na tubig guys. Kasi kapag ang tubig na ininom ko hindi malamig, mapait ang panlasa ko. <laughs> Kaya malamig na tubig yung iniinom ko. Ayan, kaya yung tiyan ko parang panglimang buwan na. Parang panglimang buwan yung tiyan ko. Tignan nyo, ah, laki. Dahil na rin siguro sa tubig. Pero hindi ako masyadong palakain. Ano lang kinakain ko dito? Apple. Tapos kanin lang. Kumakain ako ng kanin dalawang beses lang sa umaga, tapos sa gabi. Pero may oatmeal nga kasi ako sa umaga. Pero bukod doon, mga prutas lang yung mga merienda-merienda namin. Minsan tinapay. Pero isang tinapay lang na yung burger bread. Ganun lang. Ay, hinihingal ako. Dali kong mahingal. Ayan, medyo makulimlim dito. Kaya yun. So, yun yung nangyari. Yan. And sunod na check up natin after 2 months. Injection <laughs> ulit. Takot ako sa injection. So, yun guys. Naka, ano na ako ng isang injection.
Okay naman, maliit naman yung karayom. Masakit lang yung pasok talaga ng gamot. Talaga, nararamdaman mo talaga na pumasok siya. Tapos, ano, yung parang gumagapang siya sa loob ng balat mo. So, ayun lang guys, yung nangyari ngayong <laughs> araw na to, check up, check up natin. And, yan. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.